Ha?
Balita.
Ang balita.
Vlogger ka na raw, malupiting vlogger ka na raw ngayon.
Ha?
Vlogger na ano, malupitin.
<laughs> Ay, si Amo. <laughs> So yun na nga mga boss amo. Tayo ay pauwi na, may dadaanan tayo. May ilalagay tayo dito garo, mga boss amo, na aso. Bibigay ulit sa atin, dadaanan natin. Dadaanan natin doon kila Ryan sa katrabaho ko mga boss amo. Hotdog siya, hotdog na aso yung pandak na mahaba mga boss amo. Tignan natin. Ginagawa pa pala to mga boss amo. Eto, andito pa yung ano, yung kukuha na natin ng aso tong nakabike. Antayin kita dun ha. Oo. Yan yung kukuha natin ng aso mga boss amo. Time check. five. five o'clock na guys. Yan, doon na yung ano, kukuha na natin ng aso. Nauna na mga gar. Daming mga bata dito. Napuntahan ko na to dati mga boss amo. Kasi dito pa kami naglalaro dati. Antayin natin.
Ito natin lagay oh. Ayusin natin. Ay, si Amo. <laughs> Sa boy.
Ha?
Ha?
Balita. Ang ano mo eh.
Balita.
Vlogger ka na raw, malupiting vlogger ka na raw ngayon. Ah.
Ha?
Vlogger na ano, malupitin.
<laughs> Kilala ko yun mga boss amo. Ang liit. <laughs> Ang liit. Kakain na yan?
Okay na yan. Tangina, may ngipin na yan, no. Ang laki pa ng ngipin yan, tanga.
<laughs>
Hmm, mas maliit yan.
Kaya talunin to?
Hindi yan tatalon. Mas maliit yan, pinakamaliit sa lahat yan.
Ito?
Ayun na lang, na. Kaliligo mo lang, ha.
Okay. Kuha na natin mga boss amo. Libre ka naman boy. <laughs> Andito na. Ang liit siya, sobra mga boss amo. Hindi ko alam kung mabubuhay. <laughs> Tayo na dadaan. <laughs> Kilala ko mga yun mga boss amo. Ah, katrabaho ko yun. Kalma ka lang dyan ha, huwag kang tatalon. Kalma ka lang dyan. Sumisilip-silip siya oh. Gagi mga baka tumalon to. Huwag ka nga sumilip dyan.
Katakot baka biglang tumalon eh. Sa highway tayo, ma baka masagasaan. Di kasi ako nagdala ng panali mga boss amo. Silip-silipin na lang natin. Baka tumalon. Umiiyak siya. Umiiyak siya mga boss amo. <laughs> Kalma ka lang dyan ha. Kalma mo lang bulbul mo. Chupapi. Chupapi. Ah, ayan siya. <laughs> Baka biglang tumalon, hindi natin maano. So yun lang mga boss amo no. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Ay ang aming vlog pala ni Chupapi. Sheesh! Bye bye!